Siyempre, tatanggap din ng twenty thousand yung napili niyong charity. Ano ba yung napili niyo, Enrico?
Golden Gaze.
Golden Gaze.
Yes.
Yan po, Golden Gaze, may twenty thousand po kayo mula sa ating winning team. At ngayon sa si Orlando ay nasa waiting area. Ay oras na para sa fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. Kung walang kutsarita, ano ang pwedeng panghalo ng kape? Go.
Ah, daliri.
Gulay na may matinding amoy. Gulay na may matinding ano.
Ah, pass.
Bukod sa tissue, ano pang pwede ipamuna sa mukha mo?
Damit.
Karaniwang tinatamaan ng kidlat.
Bahay kubo.
Bukod sa pera, ano pa ang itinitipid?
Tubig.
Let's go, Enrico! Kung walang kutsarita, pwedeng panghalo ng kape. Sabi mo, edi, daliri. Medyo mainit-init lang. Survey says, uy, bakit ganun? Gulay na may matinding amoy, hindi na natin nabalikan. Bukod sa tissue, ano pang pwedeng ipamuna sa mukha? Sabi mo, t-shirt. Survey says, meron!
Damit.
Huh? What? Wala. Bukod sa pera, ano pang tinitipid? Ito, meron na to. Sabi mo, tubig.
Tubig.
Meron yan, meron yan.
Top answer!
Yeah, yeah, yeah. Meron, meron. Karaniwang tinatamaan ng kidlat. Sabi mo, ay bahay kubo. Survey says, oy, wala.
Wala.
Pero at least twenty-eight. You got twenty-eight. Thank you. Let's welcome back Orlando. Pare ko, ah, ay, panalo na kayo eh. Ito, bonus na lang ito. Kasi alam mo ba si Enrico ay nakakuha ng uh, twenty-eight points? Grabe!
Ang dami!
Diba?
Ang dami!
one seventy-two na lang.
Ah.
Oh, diba? Anyway, alam nyo, nga, sa punto po ito makikita na ng mga manonood ang sagot ni Enrico. Kaya give me twenty-five seconds on the clock. Kung walang kutsarita, anong pwedeng panghalo ng kape? Go.
Kutsara.
Gulay na may matinding amoy.
Um, ampalaya.
Bukod sa tissue, ano pang pwedeng ipamuna sa mukha mo?
Uh, wipes.
Bukod sa pera, ano pa ang itinitipid?
Um, bigas.
Karaniwang tinatamaan ng kidlat.
Kuryente.
Let's go, pare. one hundred seventy-two points. Yeah. Yan ang kailangan natin. Kung walang kutsarita, ano kayang pwedeng uh, panghalo ng kape? Sabi mo ay kutsara. Survey says. Pero ang top answer dito ay tinidor. Tinidor. Pero malapit na. Gulay na may matinding amoy, sabi mo ampalaya. Ang sabi ng survey. Ang top answer dito ay sibuyas.
Oo nga, sibuyas.
Sibuyas and then bawang. Okay. Bukod sa tissue, ano pang pwede ipamuna sa mukha? Ang sabi mo ay wipes. Andiyan pa sabi ng survey? Ang top answer natin dito ay tuwalya.
Tuwalya.
Tapos number two is panyo. Bukod sa pera, ano pang tinitipid? Sabi mo ay bigas. Ang sabi ng survey ay, ang top answer natin dito ay kuryente. Kuryente.
Tinitipid ako nga.
Karaniwang tinatamaan ng kidlat, ang sabi mo ay electrical lines or kuryente. Yun yung kuryente. Yun yung tinitipid. <laughs> Kabaliktad sana.
Baliktad.
Ang sabi ng survey sa kuryente ay, Wow! At least ninety. Oh, di ba? Okay.
Yes, yes.
Kumbaga sa school, kumbaga sa school, mataas yung ninety.
Pasa.
Oh, di ba?
Pasado.
Ang top answer dito ay puno. Puno. Puno, tinatamaan. Anyway, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.
At least hindi uluan.
Richard, di ba? Miss Marisa, muli maraming maraming salamat sa inyo. Thank you once again, Miss Marisa.
Thank you.
Grabe, buong Hulyo panalo, kaya tutok lang po kayo lagi dito. Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahahatid ng saya at papremyo, kaya't makihula at manalo dito sa Family Feud!